Hi guys! So ngayon guys, magre-reveal tayo ng ating dinadalang bag pag tayo aalis guys. So ipakita ko sa inyo guys kung ano ang laman ng aking bag pag ako ay aalis. Ito ang mga laman guys. Siyempre, di natin makalimutan pag tayo aalis, lalong-lalo na pagpunta tayo sa mga malayo guys. Tulad ng hospital or saan, basta kailangan natin itong dalhin guys, pinaka-importante din to ay ang mga ID guys. So, yan talaga guys, pag alis ako, dinadala ko talaga yan. Kasi baka minsan kasi pag sa ating pupuntahan guys, hiningian tayo ng ID tulad ng PhilHealth pag sa hospital. Punta kasi ako ng hospital kaya dala ko talaga yung wallet ko. At syempre naman guys, di natin kalimutan guys yung ating lalagyan ng pera guys na wallet din. Dito kasi sa syudad guys, di ka makaalis pag wala kang pera, kaya kailangan mo din yan. So, yan ding face mask at saka towel guys, ang pinaka-importante din yung face mask lalo na pag sa hospital ka pupunta. Ang towel naman ay magamit din natin pag tayo pinapawisan guys. So, ito na nga guys ang ating huwag kalimutan guys, lalong-lalo na sa tulad ko ngayon may sakit at sakitin na. Ito yung pinaka-importante sa akin guys. Dati guys ay kulon. Ngayon ito na. Ang Efficascent guys, yan yung aking dinadala pag ako'y aalis guys. So, yun lang guys. Thank you for watching guys. God